Ito yung napapansin po natin na tumitigas na dugo sa ating mga sugat. Matapos naman yan ay nagkakaroon ng inflammation na kung saan umaaksyon naman yung white blood cells upang labanan ang mga bakterya na nakapasok po sa sugat. At matapos ang ilang araw, gumagawa ang katawan ng collagen upang tulungan na gumaling ang sugat. At matapos ang ilang panahon, tuluyan na itong gagaling at maging ang mga nasirang ugat ay nabubuo. Pero dahil hindi 100% nagagaling ang sugat, nagiiwan po ito ng peklat at marka sa ating balat. Pero alam nyo ba ang isang sugat na matagal gumaling? Yung sugat sa puso. Kaya move on na para gumaling yan. Sana ay may natutunan kayo at laging tatandaan, mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan. Dagdag kaalaman po, mga kasambahay. Alam nyo ba na ang pinakamalaking organ sa ating katawan ay hindi ang ating atay o utak? Ito po ay ating balat o skin. Pero kung tayo ay nasusugatan, minsan mabilis gumagaling ang sugat, minsan matagal, at kung minsan naman, hindi na. Paano ba gumagaling ang sugat? Kung medyo mababaw lang, mas mabilis ito gumaling dahil protektado ng epidermis o outer layer ang ating pong mga balat. Pero minsan, kung mas malalim ang sugat at nadadamay na ang mga ugat o nerves, dumadaan po yan sa ilang healing process. Kung mayroon ng pagdurugo, umaaksyon ang dugo o blood clotting para mapigilan ang pagdurugo. Ito yung napapansin po natin na tumitigas na dugo sa ating mga sugat. Matapos naman yan ay nagkakaroon ng inflammation na kung saan umaaksyon naman yung white blood cells upang labanan ang mga bakterya na nakapasok po sa sugat. At matapos ang ilang araw, gumagawa ang katawan ng collagen upang tulungan na gumaling ang sugat. At matapos ang ilang panahon, tuluyan na itong gagaling at maging ang mga nasirang ugat ay nabubuo. Pero dahil hindi 100% nagagaling ang sugat, nagiiwan po ito ng peklat at marka sa ating balat. Pero alam nyo ba ang isang dagdag kaalaman po, mga kasambahay? Alam nyo ba na ang pinakamalaking organ sa ating katawan ay hindi ang ating atay o utak? Ito po ay ating balat o skin. Pero kung tayo ay nasusugatan, minsan mabilis gumagaling ang sugat, minsan matagal, at kung minsan naman, hindi na. Paano ba gumagaling ang sugat? Kung medyo mababaw lang, mas mabilis ito gumaling dahil protektado ng epidermis o outer layer.